Magandang araw, mga online kapitbahay. Ginisang sitaw pala ang ating recipe ngayon. Naihanda ko na pala ang karne ng baboy, sibuyas, bawang at kamatis. Ngayon naman ay una kong isinalang ang karne. Hinayaan ko lang itong makalabas ang mantika. At pag okay na, iginilid ko muna ng kaunti. Sunod ko namang iginisa ang sibuyas, bawang, kamatis. Naglagay na rin ako ng paminta at kaunting toyo. Pagkalambot ng kamatis, inihalo ko na rin ang karne. Sabay haluin ng mabuti para mag-well combine. At sinunod ko namang ilagay ang ginayat-gayat kong sitaw. Pagkatapos, haluin natin ulit at lagyan natin ng kaunting oyster sauce. Halu-haluin ulit hanggang sa manuot sa sitaw ang nilagay nating pampalasa. Takpan at hantayin natin kumulo. Pag kumulo na, haluin ulit. Saka naman natin ngayon lagyan ng kaunting tubig pang sabaw. Maglagay rin pala ako ng kalahating Knorr cubes. Optional lang yan, pwede naman kayong hindi maglagay. And then, haluin natin ulit, takpan at hantayin nating maluto. Pag malambot na ang sitaw at ang karne, luto na yan. Ngayon naman, tikman na natin. Ang pagtimpla, depende na yan sa panlasa ninyo. Ito, okay na sa akin. Kaya ayan, tapos na. Bye-bye!